Biyayang tunay ko pong hinihiling, na noon pa man, ang tangi ko pong hiling ay mamuhay ng naaayon sa kamatayan ni Jesus at ang marating na maluwalhati ang kanya ring muling pagkabuhay.
Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September 23, 2025, Martes, at ating pong ginugunita ngayon ang kapistahan ni San Pio ng Pietrelcina, isang pari o si Padre Pio. Ang ating po unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Esdras, chapter 6, verses 7 to 8, verses 12, and verses 14 to 20. Noong mga araw na iyon, sinulatan ni Haring Dario ang mga kagawad ng lalawigan na nasa kabila ng ilog. Sinabi niya, ipauubaya nila sa mga tagapamahalang Hudyo at sa kanilang matatanda ang pagpapaayos ng templo. Ang magugugol dito ay kukunin lahat sa buwis na malilikom sa lalawigan sa kabila ng ilog. Akong si Dario ang lumagda sa kautosang ito. Ang lahat ng ito'y dapat matupad ng buong buo. Ipinagpatuloy ng mga Hudyo ang muling pagtatayo sa templo at sila'y nagtagumpay tulad ng sinabi nina Propeta Ageo at Zacarias. Nayari nila ang templo ayon sa sinabi ng Diyos at sa utos ni Haring Ciro, Dario at Artajerjes. At nayari noong ikatlo ng Adar, ika-6 na taon ng paghahari ni Haring Dario. Nang itinalaga ang templo, di magkamayaw sa tuwa ang mga Israelita, mga saserdote at mga Levitang nakabalik mula sa pagkabihag. Naghandog sila ng 100 toro at 200 tupang lalaki at 400 kordero. Bilang hain naman para sa kasalanan, naghandog sila ng 12 kambing na lalaki, isa sa bawat lipi ng Israel. Pinagpangkat-pangkat nila ang mga saserdote at mga Levita. Sila'y binigyan ng kani-kanilang gawain at araw ng panunungkulan sa templo ayon sa kautusan ni Moises. At nang ika-14 ng unang buwan, ipinagdiwang ng mga nakabalik mula sa pagkabihag ang Paskwa. Nakapaglinis na noon ang mga Levita, kaya sila ang nagpatay sa korderong Pampaskwa para sa mga nakabalik, sa mga saserdote at sa mga kapwa nila Levita. Ang Salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at maligayang pagdiriwang po ng kapistahan ni Padre Pio. Alam ko po na marami ang deboto, nagdidebosyon sa karangalan po, no, ni Padre Pio na talagang kilalang kilala din po, no, na sa pamamagitan niya ay marami ang gumaling sa kanilang mga karamdaman at talagang si Padre Pio ay pinagkalooban ng biyaya na kanya po maranasan ang mga sugat ni Kristo. Ganun pa man, paalala po sa atin sa unang pagbasa ay yung ating paring gawain, no, sa ating pong simbahan, kung saan nagpapatuloy sa aklat ni Esdras ang muling pagtatayo ng templo, no, sa utos ng hari na ayon pa rin sa kagustuhan ng Panginoon mangyayari o kung kaya't nangyari ang muling pagtatayo ng templo at marami ang lubos na nasiyahan nang matapos nila ang pagtatayong ito. Umabot ng 6 na taon para maitayo ang templo kung saan sila po ay magtitipon para magpasalamat, maghandog sa Panginoon ng kanila pong mga papuri. No? Nawa, no, sa atin ding panahon ngayon, muli tayo mapaalalahanan din ng ating responsibilidad sa ating mga simbahan. Kung ikaw po ay mayroong kakayahan at may pagkakataon para tumulong sa pagsasaayos ng simbahan, ay gawin mo po, no? Alang-alang sa iyong pasasalamat sa Diyos. At kung kayo naman ay nabigyan ng katungkulan para pangalagaan ang simbahan, gawin din ng buong katapatan ang pagsasaayos nito. Maraming simbahan po, no, na lumipas na ang maraming taon, nangangailangan na ng renovation, nangangailangan na kumpunihin. Sa tuwing umuulan ay tumutulo na yung mga bubong. Huwag nawa tayong makampante na walang pakialam. No? Parang sana magkaroon tayo ng malasakit talaga sa ating pong simbahan. Kung alam niyo lang din, no, yung pinagdaanan nito, paano ito naitayo noong mga sinaunang lahi pa, nawa sa panahon din natin ay huwag natin pabayaan ang ating mga simbahan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.